sixteen bars. Lalapatan ko kahit ano pang beat ang dumating, ang pakay ko lang talaga ang mahihina burahin. Ako ay tila pumanik, pambihira gumaling kapag usapang palupit at tangina ako na main. Sasabihin ko lahat wala akong pake kung sabihan mo ako mayabang o kaya naman kups, ginagawa ko ang gusto at kailangan alone. Pasyon ko kinikilusan bang natapos ang course, no excuse. Tignan mo kung paano ba man todas nakapagtanim kahit di pa nabibigyan ng oras. Isipin mang baliw o baka iba ngayon, lalamunin ko lahat pingi lang ng isang taon. Pag napokus ko na, tiyak iyak, wala gato. Pero sa ngayon, maging praktikal muna tayo, inuna ko ang pagiging seaman, lika pre, wala eh, may age limit kasi. Pag ako ay nawala sa pagrarap ay di ako nagtatrabaho, ako ay naglalakbay, ako ay naglalayag. Kaya pwede ba tumikom gagawing realidad mga ideya, mga bisyon sa ngayon? Ang proseso aking yayakapin, dala ko mga talento, aking ipapamahagi, darating di mga ngawit, disiplina lang palagi hanggang sa makuha ko yung dapat na para sa akin ako na. Yung walang pake pag pinuna, pero tangina nagawa ako magsimula, inulan, binagyot na lamang kung mali ka dahil nga nalampas ako yung pinakamahirap ano na. Mag-improve na lang ang kailangan, lalo magpakahim, patayin sa kasipagan, galingan, pasabi nga niya malagim ang paligsahan, kaya nagpakademonyo na sa mga halimawan. Itong sixteen bars na to, ito yung ginamit ko upang magsabi ng mensahe. <laughs> Yung mga mas maaayos, yung mga pang, yung mga iba, mas matitindi. Sa mga next, marami pa kayong abangan, check nyo Chalino T V. Pero sa ngayon, itong sixteen bars na to, more on mensahe, more on point. Ang gusto kong sabihin yung, ayun nga, yung mga gusto kong sabihin, dito ko sinabi. Yun. Next time na lang yung mga iba. Yo.